Alam mo yung masakit? Hindi ka pa nga umaangat ng todo, may pilit na ibinabagsak ka na. At ang malala, sarili mong kamag-anak ang humihila sa'yo pababa. Kapag sila ang umasenso, buong barangay alam. Pero pag ikaw na ang umaangat, bigla silang nabubulag, bigla silang nabibingi, pero hindi sila nauubusan ng paninira. Kesyo may tinatapakan ka raw, kesyo nagyayabang ka raw, kesyo hindi mo na sila kilala. Hoy, hindi ako umaangat para mangyabangan. Nagpupursige ako para sa kinabukasan ko. Hindi ko kasalanan kung naiwan kayo sa kanto habang ako patuloy na lumalaban sa gitna ng unos. Huwag puro inggit. Subukan nyo rin kaya magsikap. Dahil kung ganyan pa rin ang pag-iisip nyo, habang kami umaakyat, kayo nag-aabang ng madadapa. Crab mentality? Yan ang tunay na lason sa pamilya.